Ikinatuwa ni National Capital Region Police Office o NCRPO Regional Director Police Major General Jonnel Estomo ang naging resulta sa isinagawang surprise mandatory drug test sa 31 pulis na kanyang ipinatawag ng nakaraang linggo. Nagnegatibo sa drug test sa mga nasabing pulis na nasa drug watchlist ng PNP. Magugunita na ipinatawag ni Estomo noong Enero 12 ang mga naturang pulis dahil sa pagkakadawit sa drug watchlist at nagkasa ng surprise mandatory drug test at dialogo sa mga ito. Ayon kay Estomo, ang naturang resulta ay magandang senyales sa hanay ng kapulisan na hinihinalang sangkot sa ipinagbabawal na droga para tuluyang malinis ang kanilang mga pangalan. Kaugnay nito, binigyan ng isang buwan ni Estomo ang NCRPO Board na magsagawa ng imbestigasyon at beripikahin ng mabuti ang mga report sa watchlist ng mga pulis. Aniya, kung mapapatunayan na may sangkot talaga sa illegal drugs, agad na kasuhan habang ang mga walang kinalaman ay linisin ang pangalan. Dagdag pa ng opisyal na ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang kampanya o itong kampanya rin ng DILG para masugpo ang ipinagbabawal na droga. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.